الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، الذي رد إلينا أرواحنا بعدما أماتنا وإليه المصير. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله الذي أصبحنا وأصبح الملك كله له. أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. أصلي وأسلم وأبارك على سيد الأنبياء وإمام المرسلين محمد بن عبد الله رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Para kasabutan na, pana, karaklan na Tagalogan ta. Hmm? Amradul qulub, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ay uh, ito yung tinatawag na sakit, mga sakit ng ating puso, na marami sa atin hindi namamalayan ng sakit na ito. Ang punto ng ating mga ulama dito ay hindi yung physical. Na sa physical, pag masakit yung tiyan natin, nararamdaman natin na masakit yung tiyan natin, meron tayong problema. Meron tayong sakit sa tiyan.
Wow.
Pag narin, pag uh, nar- naramdaman natin na hindi tayo makarinig, for example, sa tenga natin, ibig sabihin may problema yung may sakit yung tenga natin. Pag sa mata naman, pag hindi tayo makakita, malabo yung paningin natin, ibig sabihin may problema yung may sakit yung mata natin. Ganon din yung puso natin sa physical. Sa physical, yung puso natin, pag nahirapan tayong makahinga, naramdaman natin, no, meron tayong ano, mahigpit yung, uh, mahirap yung paghinga natin, ibig sabihin, may problema tayo sa puso. Yun yung physical na sakit. So, anong ginagawa natin pag naka, nakaramdam tayo ng mga ganun, pumupunta tayo sa doktor para magpa-check up, malaman kung ano yung resulta o findings ng doktor, na kapag nalaman natin yung findings ng doktor, ano ginagawa natin? Ang ginagawa natin ay iniingatan na natin yung mga bawal sa atin. Ha? Iniingatan natin na makakain tayo ng makakapagpalala ng sakit natin. Ganun natin iniingatan kapag may problema yung parte ng katawan natin, merong sakit.
At bawat parte ng katawan natin merong function yan. Ibig sabihin, pag hindi na gumagana, hindi na siya nagpa-function ng maayos, ibig sabihin yun na, nandoon na yung sakit. Hindi niya na nagagawa yung trabaho niya. Ganon din ang puso natin. Sa physical na sakit ng ating puso, pag hindi na tayo makahinga, nahihirapan tayo ng paghinga, meron tayong heart failure o di kaya heart disease, ibig sabihin, yung trabaho ng ating puso, anumang parte ng ating uh, katawan, ay meron doon na mahina na hindi na nagpa-function ng maayos. Pero lahat ng yan, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, lahat ng yan, darating ang araw na kapag kinuha tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala, ay magiging lupa lamang yan. Magiging lupa. Pag tayo ay namatay, ililibing tayo, lahat ng yun ay magiging lupa, pati yung puso natin. Pero meron doon sa puso natin na naging function niya, naging trabaho niya dito sa mundo, na magka, maiiwan sa atin, magiging benepisyo, magkakaroon tayo ng benepisyo dito sa dunya hanggang sa kabilang buhay. At yun ay maraming function na trabaho ng ating puso dito sa mundo na maiiwan, maiiwan, na magkakaroon tayo ng benepisyo dito, dito sa dunya hanggang sa kabilang buhay. Na yun ang makakatulong sa atin doon sa kabilang buhay. Ano yun, mga kapatid sa pananampalatayang Islam? Yung naging trabaho ng ating puso. Yung naging trabaho ng ating puso dito sa mundo na ito. Hindi yung pisikal na hindi ta- nakakahinga tayo ng maayos, kundi yung tinatawag nila na ma'nawi, makahulugan o moral. Ha? Yung ma'nawi na naging trabaho niya. Na kapag naging maayos yan, magiging benepisyo sa atin hanggang doon sa kabilang buhay. Sinabi nga ng Allah subhanahu wa ta'ala, sabi niya sa Quran, sa Surah Ash-Shu'ara, sabi niya, ika eighty-eight na talata hanggang eighty-nine, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Ibig sabihin na sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Yawmun, yawma la yanfa'u malun wala banun. Darating ang araw, ang araw na yun ay doon sa kabilang buhay. La yanfa'u malun wala banun. Hindi makakatulong sa atin ang ating mga kayamanan, hindi makakatulong sa atin ang ating mga mahal na mga anak. Illa man atallaha biqalbin salim. Maliban na lamang kung sino yung merong dalisay o malinis na puso o mabuting puso.
dito sa dunya. At yun ang magiging baon niya doon sa kabilang buhay. Di makakatulong sa atin doon ang kayamanan natin at mga anak, maliban na lang kung sino yung merong mabuting puso dito sa dunya na maging baon niya doon sa kabilang buhay. So nangangahulugan ito, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, na dapat na ingatan natin ang ating mga puso na magkaroon ng tinatawag na sakit. Na? Magkaroon ng tinatawag na sakit. Dahil isa sa hadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ala wa inna fil jasadi mudghah, idha salahat, salaha al-jasadu kulluh, wa idha fasadat, fasad, fasada al-jasadu kulluh, ala wa hiya al-qalb." Meron sa ating parte ng katawan, ulaman sa loob ng ating katawan, mudghah, idha salahat, kapag naging maayos ito, sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salahal jasadu kulluh, magiging maayos lahat ng ating pangangatawan. Wa idha fasadat, at kapag ito naman ay nasira, fasadal jasadu kulluh, masisira lahat ng ating pangangatawan. Ala wahiyal qalb, ito ay ang ating puso. Ito ay ang ating puso, mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Kaya iniingatan natin ito na magkaroon ng sakit. At ito yung pinag-uusapan natin na klase-klase ng mga sakit ng ating puso. Unang-una, yung tinatawag na hubbud dunya alal akhirah. Hubbud dunya alal akhirah. Ito yung unang sakit ng ating mga puso ayon sa ating mga ulama. Labis na pagmamahal sa dunya kaysa sa akhirah. Sobrang pagmamahal sa dunya kaysa sa kabilang buhay sa akhirah. At napakaraming mga dalil, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, na itong dunya na ito, temporary lamang sa atin. Ngunit marami sa atin na sobra na ang kanilang, labis na ang kanilang pagmamahal sa dunya. At napakaraming mga dalil paalala ang Allah subhanahu wa ta'ala, tulad ng sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Surat Ad-Duha, ikaapat na talata, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, walal akhiratu khairun laka minal ula. Ang kabilang buhay ay siyang mas mainam sa iyo kaysa sa nauna. Ano yung nauna? Ang buhay dito sa mundo.
Pero marami ngayon, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, na dahil lamang sa mga makamundong bagay, kaya niyang ipagpalit ang kanyang kabilang buhay. Dahil lamang sa katiting na posisyon, kaya niyang kapatayin o kitilin ang buhay ng kanyang kapwa. Dahil lamang sa kakaunting kapirasong kayamanan, kaya niyang saktan, apakan ang kanyang kapatid sa pananampalatayang Islam. Dahil lamang sa pansariling interes, kaya niyang dayain, kaya niyang apak-apakan, siraan ang kanyang kapatid sa pananampalatayang Islam. Dahil saan yun? Sa sobrang pagmamahal sa dunya at nakakalimutan ang akhirah. Isa yun sa sakit ng puso, mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran sa Suratul Hadid, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, "I'lamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhuru bainakum wa takathuru fil amwali wal awlad kamathali ghaythin a'jaba al-kuffaru nabat kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutama wa fil akhirati adhabun shadidun wa maghfirah wa maghfiratun min Allahi wa ridwan wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Isa yun sa paalala ng Allah subhanahu wa ta'ala, mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Paalala sa atin patungkol sa dunya na sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, "I'lamu." I'lamu, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, dapat ninyong malaman, sabi niya, na ang buhay dito sa mundong ito ay isa lamang laro. Dalmatambo. Dunya niya, ang buhay dito sa mundo ay isa lamang laro at aliwan. Huh? Tayo lamang ay nag-aaliw dito. Laro at aliwan lamang ang mundo na ito. Wazinatun, palamuti, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala. Watafakhuru bainakum, at paligsahan. Tingnan natin ang nangyayari sa panahon natin ngayon. Dahil sa palamuti, dahil sa laro at aliw na binibigay sa atin ng mundo na ito. Tafakhuru bainakum, nagpapaligsahan tayo sa palamuti ng dunya. Nagpapaligsahan tayo sa posisyon, nagpapaligsahan tayo sa kayamanan, nagpapaligsahan tayo. Wa takathuru fil amwali wal aulad. Nagpapaligsahan tayo, nagmamayabangan tayo, nagpapamayabangan tayo sa tinatawag na pagpaparami ng kayamanan at mga anak.
Kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu. Ang katulad nito, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, ay katulad ng ulan na ipinadala ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga halaman na nagbibigay, nagbibigay ng sigla sa mga halaman at ikinakasaya, nagiging masaya yung mga pag nakita ito ng mga taong nanananim. So mga bamula, yung mga nagtanim, nakita nila na naulanan yung kanyang pananim. Ha? Naging masigla yung kanyang halaman. A'jabal kuffara nabatuhu. Thumma yahij, at pagkatapos noon ay mamamatay. Pagkatapos noon ay mamamatay, matutuyo. Pagkatapos ng pagkatuyo niya, fatarahu musfarra. Makikita niya ito na maninilaw, tulad ng nangyayari sa mga halaman. Pag natuyo siya, maninilaw siya. Thumma yakunu hutama, at magiging dayami. Ha? Magiging dayami na lamang siya. Thumma yakunu hutama. Na ibig sabihin, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, nangangahulugan na itong dunya na ito ay parang halaman na mula sa malusog hanggang sa mamatay siya, hanggang sa magiging wala na siya. Ibig sabihin, ito ay temporary lamang. Wa fil akhirati adhabun shadid. At sa kabilang buhay, nandoon ang parusa ng Allah subhanahu wa ta'ala wa maghfirah, at kapatawaran ng Allah subhanahu wa ta'ala, min Allahi wa ridwan, mula sa Allah subhanahu wa ta'ala, at mabuting kasiyahan. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ano ba ang buhay dito sa mundong ito maliban sa kasiyahang mapanlinlang? Yun, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang paalala ng Allah subhanahu wa ta'ala sa atin na itong mundo na ito ay aliwan lamang, ito ay isang laro lamang, na darating ang araw, tayo ay mawawala dito. Maiiwan natin ang mundo na ito. Lahat ng paghirapan natin, kaya huwag natin masyadong ilagay sa atin. Sabi nga natin mga ulama, dapat ang mundo hindi mailalagay sa puso. Dapat nasa kamay natin. Kasi pag nalagay sa ating mga puso, yun, magkakaproblema tayo. Magkakaroon tayo ng labis na pagmamahal sa dunya, yun ay delikado. Dapat ang dunya, sabi natin mga ulama, ay nasa kamay lamang natin at tayo ay nakokontrol natin ito. Kasi pag hindi natin ito makontrol at nalagay sa ating puso, yun ang problema.
Marahil mangyayari yung dahil lamang sa posisyon, dahil lamang sa konting kayamanan, masisira natin ang ating kapwa dahil sa sobrang pagmamahal sa dunya. At napakalinaw ang sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, ito ay laro lamang, paligsahan, pagmamayabang, pagpaparamihan, paligsahan ng pagpaparamihan ng anak at kayamanan. At ito'y temporary lamang. Lahat ng mga mapaghirapan nating kayamanan, pag tayo ay hinatid sa huling hanto sa libingan natin, lahat ng yan ay maiiwan natin. Yung mga mahal natin sa buhay, yung mga anak natin, asawa natin, kahit gaano mo kamahal yung asawa mo, kahit gaano ka kamahal ng asawa mo, hindi yan sasama sa iyo sa kubur. Kahit sinabi mo pa na nagkaroon kayo ng true love ng asawa mo, pag ikaw ay namatay at ililibing ka na, hindi yan sasama sa iyo sa kubur. Ganon din ang iyong mga kayamanan, yung mga sasakyan mo, yung mga bahay mo. Pag ikaw ay nawala na at kinuha ng Allah subhanahu wa ta'ala, marahil yung sasakyan mo na ikaw ang nagdadrive, pag ikaw ay nawala na, ibang tao na ang nagdadrive. Yung asawa mo, baka siya, yung asawa niya na, bagong asawa niya na ang magdadrive ng mga sasakyan mo. At doon sa tirahan mo, pinatayo mo na mga bahay o di kaya mansyon, iba na ang makatira. Kaya kung mananaig, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, ang pagmamahal natin sa dunya, ang dunya temporary lamang. Isa pang aya sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Suratul An'am, ika thirty-two na talata, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا لَعِبٌ وَلَهْوٌ وَلَدَّارُ الْآخِرَةُ خَيْرٌ لِلَّذِينَ يَتَّقُونَ أَفَلَا تَعْقِلُونَ. Napakalinaw ang sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang buhay sa mundong ito ay walang ano paman maliban sa laro at libangan lamang. Subalit, ang tahanan sa kabilang buhay, yung akhirah, ay siyang pinakamabuti para sa mga taong may takot. Lilladhina yattaqun, may takot sa Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi ba yun, hindi ba kayo ganun nakakaunawa? Hindi ba natin nauunawaan yun? Na mas mainam sa atin, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, na tayo na mga may takot sa Allah subhanahu wa ta'ala, mas mainam sa atin ang akhirah kaysa sa dunya na ito. Hindi ba natin nauunawaan yun, mga kapatid sa pananampalatayang Islam? Mga paalala yun sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala.
Na hindi natin masyadong mahalin o labis na mahalin ang pag o ang pag, labis na pagmamahal sa dunya. Ingatan natin. Dahil isa yan sa, ayon sa ating mga ulama, hubbud dunya ala al-akhirah, labis na pagmamahal sa dunya kapalit para sa ating buhay doon sa kabilang buhay, ay isa sa mga sakit natin, mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Pag merong tao na mas inuna na pa ang mga gawain, na yung gawain na yun para sa kanyang kabilang buhay, at inuna niya pa ang gawain dito sa dunya, ibig sabihin meron siyang sakit sa puso. Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Meron ding hadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Hadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Ang mundo na ito para sa atin na mga mu'min, mga mananampalataya, ay isa lamang na kulungan. Wa jannatul kafirin, at paraiso ng mga taong mga hindi mananampalataya. Tingnan ninyo ang mga hindi mga mananampalataya, yung mga kafir, talagang iniisip na nila ito yung paraiso nila kasi naniniwala sila, eh, hindi sila naniniwala sa kabilang buhay. Wala na sa kanila yung kabil- kabilang buhay, yung akhira, wala. Hindi nila, hindi sila naniniwala doon. Na. Oras na ng ano? Bali, continue tano po. Ha? Oras na ng uh, Jum'ah, prayer. So inshallah, i-continue na lang natin yung lecture natin. Nandito na yung ustad natin, yung khatib. Siya yung magkukhutba. So mga tagapada, mga Bangsamoro, inshallah na continue buwa meme so lecture tano. Panggata namis kanu sa Kasyano, sa Bang, Masjid Bangsamoro, apas kanu sumya. Kanya din so uh, ustad sano makagkhutba kanu niya uh, uh, gay si Ustad uh, Muslimin Palami, tagapranin sa pamilya nin. Uway na siya kanu, angay kanu siya. Shukran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.